Guys.
So, papamigay na namin to guys, ha?
Hindi, magpipili nga tayo sa mga ating mga taga-supporters, mga supporters natin.
Ah, oo. Dapat nakasupport na kayo.
Kung kanino mapupunta ang tablet na to. Yan. Tama muna, tama muna, buksan. Tama, tama muna. Yeah! <laughs>
Ano nga? Naiyak na!
<laughs>
Naiiyak na! Naiiyak na! Pinaiyak muna natin.
Hi, baby.
Ay, ngayon lang na siya nagkabago cellphone eh.
Guys.
Guys, ngayon mag-unbox kami ng cellphone. Bibigay namin to sa kapatid namin.
Ikaw, Aling Maliit, ikaw magbibigay.
Oo.
An ikaw, ay,
Ako mag-a-unbox.
Ako na ang mag-unbox, ikaw nga magbibigay.
si, sino mag-unbox? Oh. Oh.
Tara, buksan na natin, guys.
Buksan na natin.
<laughs> Buksan na natin, guys. Let's go. Guys, ito nga pala in-order namin cellphone para sa isang isa naming kapatid, guys.
Yo! Paano yan?
Di yan.
Wait lang, wait lang.
Mag-unbox di marunong.
Oo. Aling Maliit, sino Aling Maliit na pagbuksan mo? Aling Maliit, kaya mag ah. Ay, kaya nga, oh.
Oh, sinira na.
Ooh!
Ah. <laughs>
Wala sana all.
Ano yan, iPhone?
Dapat ako din meron eh.
Basahin mo.
iPhone fifteen eh.
Aling Maliit, bilisan mo muna.
Wait lang, alisin na natin
Basahin naman, Aling Maliit, oh.
Ayun,
yung tape.
Basahin mo, oh.
di ako marunong.
Yan go, oh, basahin mo yan, oh.
Ano, di nga ako.
Realme.
Oh. Anong basa dito?
Realme C fifteen yan.
Papit, papit.
Note fifty.
Oh. Oh, basahin mo ng, ano, Realme.
Note fifteen. Realme fifteen.
Realme Note fifteen.
Ano, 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 Aling Maliit?
Realme.
<laughs> Ano, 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 at, uh, ano, Real,
<laughs> Realme. Realme. Realme.
oh,
Ano? Ano?
Note,
Note
Note.
Pib, ulitin mo.
fifteen. <laughs> Ayoko.
Realme Note fifteen.
Ulitin mo na, bilis.
Sabi ni Sakmo fifteen.
Yan ka, oh.
fifty.
Oo nga, fifty nga.
Oh, fifty nga daw. Basahin mo ng ayos.
Alayo.
Bilis na.
Realme Note fifty.
Asan ka?
Yan ka, oh.
Yan ka, oh.
Dito.
Yan.
Oh, yan.
Realme Note fifteen.
Paano, ano, ano?
<laughs>
fifteen.
<laughs> Buksan natin, guys. Unbox na natin, guys, to. Unbox na. Aling Maliit, buksan mo, bilis.
Yun!
Tagal naman
Baka
Paano ga?
na aling.
mabasag.
Hindi na mabasag.
Mamura pa ako ni Kuya Jubet.
Ibigay natin kay Jubit. Yan, bilis na.
Paano ga?
Buksan mo tong ano.
Ano?
Ito, oh.
Hindi nga naka-plastic pa.
Oh.
Naka-plastic pa, guys, oh. Ito yung binili namin, guys.
Super ano talaga.
Sana legit siya. Kasi may, may nabibili kasi online na hindi legit, diba? Kaya in-unbox namin with video. Pero yan, Note fifty.
Yan.
Di na yan naka-plastic.
Sabi nila maganda daw to, guys. Kaya yan, buksan na natin.
Naka-plastic yan, oo. Oo, oo. Kita mo ganyan, oo.
Oh, oh, yan. Aling Maliit, buksan mo na kasi. Ang tagal mo magbukas.
So, paano ka?
Yan, ganyan.
Ay, dito.
Ay, ay, mabuksan ni Aling Maliit, oh. Oh, oh, oh.
Ayaw kasi pabuksan sa pango.
Ah, oh, ay daw, sa'yo magbukas sa pango.
Nangaasar na naman to eh.
Oh, nangaasar ka na naman pala.
Hindi ha, totoo talagang sinasabi ko.
Oh, pango pa, pango pala sa kumo, sabi na Aling Maliit. Tingnan ng ilong.
Dito ata.
Oh, tangos ah. Ah, tingnan ng ngipin, tingnan ng ngipin. Oh, bungi. <laughs>
Unboxing na natin.
Tagal mag, hindi ko mabuksan, guys. Buksan natin, wait.
Unboxing na doon.
Yan, Note fifty Realme, make it real. Yan.
Hmm.
Ala, may, may free siya, guys, oh.
May pre-case.
Case.
Wait lang, hari mo Ang una kong bubuksan.
May free case. Ang ganda ng case niya, oh.
Ang ganda ng case.
Ganda.
May case siya, oh. Tapos may manual pa na nakaano.
Tara, testing natin buhayin.
Bagabahin mo. Tapos may free ano siya, may free charger.
Bugahin mo. Buga mo.
May free charger. Anong free?
Oh my God!
Tingin, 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 tingin. Ang ganda. Ang gaan niya. Oh, parang, parang iPhone.
Ganda.
Oh.
Nay. Ba't parang iPhone?
Kaya nga, parang iPhone. Oo.
Legit, guys. Legit.
Legit nga siya, guys. Ayun, buksan na natin. <laughs> Ah! Wala sa Aling Maliit.
Sana all. Bili mo din ako.
Ano, ano, ano? Ano, ano?
Tablet. Hindi naman ako pinaparam nitong tablet.
Gusto ko nga cellphone na ako.
Ah, cellphone daw kay Sakmo, oh.
Iran.
Hello!
Hello?
Hello.
Kapag ako'y Alaysa,
Yeah, santol.
English.
Alaysa, pag ako nagka-cellphone, di yun na yung
Um,
Santol eh.
tablet ko.
<laughs>
United States. Realme Smart. Yan. Hala, Glance Wi-Fi.
Then wifi.
Connect natin.
Oo nga, connect mo na.
Kaya nga.
Para yung uh,
Game.
Ah, diba guys, legit na legit talaga tong Realme Note fifty guys.
legit na legit. Ang ganda pa.
Ang ganda, ang gaan, grabe.
Oh my God, gusto ko din magkaganyan.
Oo, may regalo daw sa kanya ng kuya.
Ay, hindi talaga sa'yo.
Hoy, birthday ko. Sa,
Kailan birthday mo?
August thirty pa,
ano, sa August thirty.
August pa ha, malayo pa.
layong-layo pa.
Gusto ko ng bike.
Ano, ano?
Bike.
Bike, bike, di ka na marunong eh. <laughs> Kawawa.
Yung may ano daw, may...
Guys, bigay natin ito mamaya.
Gulong sa likod.
Ay, asa na, kanina ito bibigay natin mamaya? Kanina natin bibigay?
Kay Kuya Jubet.
Saka mabibigay natin ha.
Tapos yung isang cellphone akin.
Bibigay natin kay Jude mamaya ha.
Tapos akin yung tablet mo.
Ala, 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 mga ari, ala, ala, ala. Let's go guys.
Yung basag ni Jubet.
Bigay na natin to kay Jubet guys. Pupunta tayo sa kabilang barangay, di ba?
Bahay.
Barang Barangay nga siya ng barangay.
Bahay, hindi barangay.
Maglalakad tayo. Let's go. Ang ganda. Ang ganda nito.
Magaan?
Oo.
Try.
Yan, yan ay.
Guys, may sabihin daw sa Sakmo tsaka sa Aling Maliit. Ano sabihin niya?
Guys, mamimigay kami ng tablet ha.
Guys, mamigay na kami ng tablet, ha.
Tablet. Ano namigay silang tablet guys?
Nung vibe.
Kulay blue.
Ah, anong vibe? Ito kulay blue at ito ay kulay kulay gray.
Kulay gray.
Yan. Bago pa yan guys. Wala pang sira at may, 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 may box pa yan. Ito ang box niya.
Yan, may box siya. And may pre-tempered and case.
Marami siyang free guys, oh. Ma lahat free niya siya guys. Sobrang daming free, oh.
May pre...
Yan. Sobrang daming free.
Ito yung aking
Yeah, ang mechanics lang guys is mag-subscribe sa YouTube channel namin nila Sakmo at Aling Maliit.
subscribe.
Like and share yon.
Share.
Mag-comment kayo sa mga videos ko doon na naka-upload sa YouTube ko. Then follow my ano, follow my Facebook and TikTok account para mapasa inyo tong tablet na to na bagong bago, di ba? Aling Maliit Sakmo. Ano, ready na kayong ibigay yung cellphone?
Yes. Yes.
Opo, excited na ako.
Dito. Oo, excited na kami.
Sana all naman may cellphone sila.
Ano na?
Ako nga, cellphone sila. Wala naman ako.
Ano na? Ano sabi mo? Sana ano?
Sana all may cellphone silang lahat. Ako wala.
May tablet ka naman, di ba? Di ba, Sakmo? Oh, kaya guys, ayan.
Eto, di ako pinapairam nitong batang to.
Hindi mo wala pinapahiram, Sakmo.
Mayroon
Diyan.
Ay, hoy, may sasabihin pa ako. Hindi ako pinapairam nitong panguna to.
Ano sabihin mo?
Panguna nga.
Oh.
Nanonood pa ng pango.
Oh, pango ka pala. Okay lang na pango. Oh, lagay nyo na sa ano, plastic, guys.
So, papamigay na namin to guys, ha?
Hindi, magpipili nga tayo sa mga ating mga taga-supporters, mga supporters natin.
Ah, oo. Dapat nakasupport na kayo.
Kung kanino mapupunta ang tablet na to. Yan, dalawa yan, guys, ah.
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Dalawa yan. Dapat,
Kaya mo yun, Aling Maliit, ikaw naglabas eh, tapos,
Kayo na lang.
kailan kaya? Ayan.
sino, sa tingin niyo, sino kayo mananalo, di ba? Sa tingin niyo, sino gusto niyong manalo?
Hindi ko alam.
May palaro kami guys kung sinong mag-check out nito sa TikTok
Anong check out?
Anong shake, shake, anong
shop.
Papamigay,
shake out?
Check out!
papamigay nga eh.
Pamigay natin yan.
Check out.
Ang balang mangyayari dyan is, ano, eh, sin nga, yung sinasabi ko, di ba? Lahat follow, follow tayo sa ano, sa ating Instagram, ay sa ating Instagram, sa ating YouTube, subscribe, like and share, at sa ating Facebook and ating TikTok account.
Para mapa, maibigay na to sa inyo.
Na-box na uli namin guys.
Oh, yeah!
Ayan, bye!
Bye!
Let's go! Ay, supunta na kami kay La Jubet, sa kapatid namin. Kasi diba, Aling Maliit.
Hello guys!
Tapos na, ala, nasan yung bibigay natin? Naiwan.
No!
Wala, nasa likod mo.
Naiwan, Aling Maliit. Lagay, puntahan muna sa ating bilis.
Ayan!
<laughs> Baka mahulog. Ako na magdadala yan. Ito guys, ang bibigay namin. Aling Maliit, sabihin mo Aling Maliit kay Jubet. Is- smile ka muna, gano'n na.
Ano?
Ah, gano'n.
Oo, sige.
Look, ah, as asarin mo muna ha.
Aasarin ko muna. Sumunod ng ano, malaking mata.
<laughs> Oh, galing, ang galing, ang galing, ang galing mga asar ni, ano, ni, ni
Ikaw! Bungi!
Pansit Canton!
Bungi ka?
oh, bungi pala sa Aling Maliit.
Bilang ang iyong ngipin eh.
<laughs> Yan guys. Eto na guys, ibigay na natin. Sana matawa ang kapatid natin, diga. Ano kaya maging reaction niya?
First time daw niyang makatanggap ng regalo.
Yarns.
Iiyak yun. Aasarin ko pala.
First time ko din
Ah, asarin mo, isa, isa asarin mo.
Mga asar tayo for today.
Aling Maliit, asarin mo ha.
Ano mo ba? Joke-joke lang yan.
Aling Maliit ha, asarin mo ha. Ah, asarin mo da.
Mga asar tayo for today.
<laughs> Ang kita. Oh, pipicturean daw sa Aling Maliit. Oh, isa pa, labas ang ngipin. Ay, <laughs> bungi naman, kulang-kulang ang ngipin. <laughs> Guys, ang daming duhat, oh. Ang daming bunga ng duhat, oh.
Tara, kuha tayo.
Aling Maliit ko, ikaw bilis. May aso, bilis. <laughs> Daming aso dito, guys. Magtabi-tabi muna kayo. Tabi po. Tabi po, makikiraan lang po kami. Sak mo, magtabi ka.
Kiraan lang po. Tabi lang po.
Ano?
Yo, yo, yo.
Haba na nga na ng buhok mo pala.
<laughs> Yun, na ano ang ilong.
Pugupitan natin ang dulo.
Ay, oh, na anong ilong.
Ay, kaga, mahaba na oh.
Sak mo. Ni Aling Maliit pala.
Sobra.
Ano, huwag ka magpapakubit! Hindi yan
Dulo lang.
Aling Maliit, gugupitan ba ang buhok ni Ate Hana?
pantay!
Hindi.
Hindi! Maganda sa dulo.
Oh, maganda daw.
Patingin pahawak.
Oo. Oh, pahawak daw, pahawak.
Nagamit ang termos na hana.
<laughs> Welcome, Aling Maliit. Oh, Aling Maliit, oh. Oh. Ay, eh.
Eh, nakakahiya.
Pangit mo na, mukha ka naman tiyanak. <laughs> Guys, tataguan namin sa ang mama tsaka sa Aling Maliit. Nasaan? Diyan, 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 huwag kayong sumilip. Diyan, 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 diyan. Eto na. Yan, hinahanap kami.
<laughs> Ah. Sibili sila ng ice cream nila, oh.
Oh, bibili kami ice cream.
Pabili nga pang ice cream. Ice cream, oh, di ba? Ang takaw mo ga. Ang takaw ni Sakmo, oh. Ang takaw ni Hazel, oh. Takaw mo ga, Aling Maliit. Ay, kaya ang ngipin may bungi, oh. Pati nga ngipin.
Ma!
<laughs> Hello. <laughs> Crush mo daw. Aling Maliit, crush ka pala, oh.
Hmm, balat.
Ay, may crush.
A few moments later.
Aling Maliit, oh. Kala ko ikaw magbibigay.
Thank you! Ano to?
Dito, dito mahawakan. Baka magpa... Mag, yan. Ito, ito. Guys, nandito na kami sa bahay ng kapatid namin. Nasaan na? Saan na ga?
Pagod na ako maglakad eh.
Tao po!
Tao po.
Ala. May ibigay daw siya sa Aling Maliit.
Yun. <laughs>
Oh, is, tawa muna, tawa mamaya buksan, tawa, tawa muna. Yeah! <laughs> Mabibigay ka natin sa ina lang, ma.
Kay Jubit na, first time nga naman.
Sa akin yan. Ano ga? Akin to ha. Sinabi-sabi sa iyo.
<laughs> Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ito. Yan, ito. Oh. Buti na dito ka na, oh. Met. Yan, regalo, regalo namin yan sa'yo.
Ginit lang.
Ginabuksan mo na. Iyak mo na, iyak mo na. Akin na ulit.
Yeah!
Iyak mo na, iyak mo na.
<laughs> Baka, mag, baka bumagsak, baka magpatak.
Dapat iyak muna bago bigay.
Yeah! Yeah! <laughs> Wala palang laman.
Walang cellphone.
<laughs> Walang laman.
Walang laman yan. Kinuha ko na.
Years.
Yan, yan.
Yan.
Yo.
Oh.
Salamat.
Yeah! <laughs> Oh, open muna, open. Open na muna, open.
Open. Open.
Yan, nag-open na siya, guys.
Hi, Jay!
Oh, ganda.
Akin yan, oh. Tama.
Salamat.
<laughs>
<laughs>
Dapat pinaiyak mo.
Oh, Aling Maliit, ano sabihin mo? Ano sabihin mo, Aling Maliit?
Sana all.
<laughs> Sana all daw. <laughs> Ano si Jace?
Na tayo aalis.
Hi, Jace! Jace!
Dapat pinaiyak muna natin.
Jace! Bagong gupit na naman si Jace, ah! Jace! Di natin. Ay, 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 ay. E Hello, hello, hello.
Nandun.
Tingnan natin, guys. Oh, super legit, di ba? Astig. Meron siyang cellphone. Anong sabihin mo, Beth?
Salamat, kuya.
Yeah, salamat na, Aling Maliit.
Tara na.
Ano nga?
Naiiyak na!
<laughs>
Naiiyak na! Tapos pinaiyak muna natin.
Hi, baby. <laughs>
Eh, ngayon lang na siya nagkabago cellphone eh.
Tara na, uwi na tayo.
Ano English yan? Continue.
Kaya pala may nagtataka.
Bye! Eh, nag-away din naman si J C.
Bye-bye!
<laughs> Bye, Beth.
Linnea, bye-bye! Alis na kami!
Bye-bye. Uwi, alis na kami.
Ma, bibili ako ng ice cream.
Ah, bakit sabi kayo na bye-bye?
<laughs>